Morning, everyone. So today is a Saturday. <clears throat> Gabi gabi eh, nag-out ko sa trabaho, nag-out na ko, and then say ko hulat dugay ko kasakay di sa fronting of Toyota di sa may Kia dapit. Karon dai ni taligsik man. Pag taligsik ana, magdagko na king taligsik, ni sulod ko bali sa salon. Tadtao ni gawas ko day, ang ang baha ni daghan naman oy. So kabalo pa lang ko gabi, kung naalang ko'y payong gabi eh, while nagataligsik, gibaktas na nako ba kay kabalo jud ba ako dira nga area is bahaunon. Muna akong kahadlokan diha, bahaunon manggod. Mahadlok ko mag ano sa sapa kanang tubig kay delikado man gud sa sakit. Prone kay ta sa, sa leptospirosis. Mo to gabi nga naningkamot mi gabi nga makauli. Naay sakyan gabi nagpidpid, wala mi wala mi nakasakay. So ang gibuhat nako gabi, namidpid mig agi diri mi agi sa may di, di ba sa may ano sa Mislan Compound Building, sa Mislan Commercial Building di ito siya, and then namidpid mi na may agianan diha. So dito mi agi sa may host, and then hapit pa ko nahayang no pad, padug highway agi mi sa Kia, and then namidpid na pod mi sa Kia padung dito sa may Nissan. Human sa Nissan, hasta nga niabot mi dito sa may P A L. So diha ra mi nakasakay sa may Dimples Lechon Manok. Kay grabe man ang mga sakay mo agi mo. Kung dili ka magpadaplin day, mali- maliguan jud kag tubig kay grabe po kay sila magpadagan. Mo to gabi nga wala ko na expect ba nga ing ato ang ulan, ing ato kakusog ang ulan gabi. So ana ko sa akong kauban, bahala na ni oy, kanang last last money. Ana ko, last money na, na last money na jud nako ni siya, kinahanglan dili na ko magkuan, kanang no choice jud ko, magtaxi gud ko kay ngano dili lisod ba ya mag-uli ano ulan-ulan, dili na ko kaya, lisod kaayo mag-uli nga kanang napuno ka sa kanang tubig kay ngano magkram akong tiil dai, magkram muna, lisod kaayo, lisod kaayo kanang muuli ka nga maguli ka nga naay kuan something sa imong basa. Mo to gabi nga ning kamot ko makauli mi gabi eh. Kay lisod man gud nan kuan na kaayo ang ano ay muna kita. Shout out kay kaning mga very irresponsible nga mga person na mga tao nga kana inyong mga basura god ayaw taw na itakaiglabay kana mga plastic, mga silupin o plastic. Tanawa karon, cause man na sa baha. Gamay lang nga baha mo man ay kasi mo man ay hinungdan nga makabara sa mga kanal.
Sa tinuod lang, dili naman ta na magbaha na dira dapit sa may Tulip Drive. Sukad nga gibalik na pud og bungkal ang yuta, ang gibungkal ang mga semento kay gi-construct og balik nga which is okay pa man unta ang highway. Mao na gitawag sa National Road. Shout out sa National Road ang naghimo ana nganong nagbara naman pod ang mga kanal diha. Kani po nga naa sa tong panggobyerno, hala, naa man tay pamalaod, di ba? Kung inyo hadi inyo hading pahuptan ang mga balaod kaning sige pataka og lawig basura. Ana. Sige lang mo implement og mga balaod, sige implement og balaod pero walay ngipon, wala man gihapon katumanan. Sige ra mo og penalty pero mao ra mao ra man gihapon nganong dili man jud magpataw ang mga tao sa inyo ha. Kay tungod pod labaw man pod mong bulastog nga naghimog dili maayo. Di ba? Muna karon ang Davao wa na. Sikan-sikan ta sa Manila, maglunop na pud ning Davao. Ginoo ko. Kani po mga tao diha, kani pong kuan na may mga plastic ana siguro pod kani pod nagahimo ka ng ingana. Asa naman mo dapat inyo nang pamaliton og balik ka para i-recycle na ninyo kay kamo man ang nagahimo ana. So asa naman ang mga ingana, mga plastic, mga botelya, bisag sa tinuod lang daghan kay mga ano mga lutaw-lutaw sa kanal. Kani po mga tao no, kaning mga taong very irresponsible kana inyong gibuhat nga pataka lang og labay basura, mobalik gihapon na sa di lang na sa inyo, sa ato ang tanan daghang maperwisyo tungod sa atong pagkadamak, sa atong pagka-irresponsible nga pataka laglabay basura. Muna mga kuan, mga ingon jud tag mga damak, dili kabalo maghipos silahang basura. Bisag taka laglabay, taka lag panglabay. Tanawa karon to kagabi o grabe ang baha. So, once again, maayong buntag, kato lang siya kay mag-ilis na ko. <laughs> Thank you for watching, everyone. God bless.